Hello guys, this video magbahog ko sa akong mga puppies. Kay mukaon na sila luto, guys. Ako ning ibahog sa ila karon. Guys, oh, ang akong mga puppy. Come here! Come here! Dali! Hawa da sila ri pakan. Dali! Oh. Unya na mo. Alili. Adi diri diha kakaon. Hawa diha inahan. Sila sa ipakan Jojoy. Na. Sige, kaon. Ano?
Natok anong isa ko.
<coughs> O, Jay, oh, ima na, Jay. Hawa da dagol. Lah, <laughs> tukan ni. Ni tago. Ali! Da, gilamon-lamon mong gud ninyo. Ali! Halang isang tago.
Natok to. Ah, balik na.
Dali! Dali! Tuk-tuk diha kay di na ra ba mo patot yun sa inyong inahan? Hawa da, Joy. Ikaw mo na iyang inahan, guys, oh. Di mo patutoy. Kung pakanon imong anak, kaya di mo patot yun. Oh, sige na. Uy. Di ka ha? Dali. Ah, bahala ka da. Di ka makaon. Lagyud. Hey guys. Kaon na na sila. Na ilang inahan. Puyo da, Joy. Unahan sa na imong anak ko pakaon. Okay, bye. Thanks for watching.